No, patay mo na. Ito yung kay boss ha, mga sir. Kung ito'y katulad ng inyong tunog ng makina,
Oh my God.
huwag nyo nang patagalin. Talagang durog yan, malaki lang. Ayun mga boss. Pre, shoutout mo na.
Shoutout nga pala sa mga customer natin.
Tsaka sa misis mo kahapon yung pinost mo, hindi totoo yun, sabihin mo.
Shoutout nga pala sa misis ko.
<laughs>
Kahit kailan hindi kita kaya palitan.
Alala mo sila.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Mga boss, kahapon, magandang araw pala sa inyo lahat. Kahapon ay nagputukan at ito na nga ang resulta sa putukan kahapon. Ayan, bago tayo mag-umpisa, shoutout po natin si Sir. Sir, kumustahin mo asawa mo, sir? Tsaka yung anak mo nasa bakbakan ngayon. Nandun pa ba?
Ayos lang sila.
Ayos lang. Ayan. Ito yung kay boss. Ito yung legit customer namin since day one, ano sir? Hanggang ngayon, nandiyan pa rin. Ayan, shoutout sa'yo, sir. Tapos, na tayo kay sir. Taga saan kayo, boss? Uli.
Santa Rosa.
Galing ka nung linggo, no? Ayan, ang ipapakabit ni sir. 32 mm. Kuso Ibo. Ayan, mga boss, 32 mm na Ibo. Ang gagawin natin dito, ilalagay ito sa stock lahat. Stock block, stock head, at saka stock CDI. Ito lang ikakabit. Maraming magtatanong, pwede ba? Pwede yan, boss. O, bibigyan ko na kayo ng tamang jet. 35 water 130 ang ilalagay natin sa Kuso Evo 32. Ayan mga boss, yan ang ilalagay natin jet. Install natin dito sa kay sir, sa taga Santa Rosa. Ayan.
3-5 ata may. Kulang ko na 4,000.
Tapos dito tayo kay boss. Boss, taga saan nga, boss?
Kulang ko.
Mabini, ano? Ang itong kay sir naman. Ito yun, boss, no?
Palit carb. Palit carb.
Ah, ito pala, ito, sorry. Ang problema ng kay sir ay ano, maingay pag nakambyo, pero kahit naman hindi nakambyo, ang problema nito nandito sa head. Start lang natin. Ito yung kay sir, oh. Pag ganyan mga boss, tahimik. Sabi ni sir, pag nakambyo daw siya, laging may natunog, may naingay, naiiwan tunog. Ay, ito, naka-neutral to mga boss. Ayan, may naiiwan tunog mga sir, oh. Mamaya mga boss, update ko kasi sa inyo kung bakit may ganong tunog o bakit may naiiwan tunog.
Ito kay sir naman. Boss, taga saan kayo boss? Shoutout kita, sir.
Taga Anilao, Lipa City. Anilao, Lipa City.
May Anilao din sa Lipa.
Ah, meron din. Sa malapit sa may ano, Antipolo del Sur.
Ayan, ito yung kay sir. Nilapit sa amin, tagas, ayan. Sabi niya sa akin, boss, sensor lang to, no? Napacheck mo na. Tapos sa carb, wala sa tino, wala sa tamang tono. Mamaya check natin to kung anong naging problema, no? Tapos dito tayo sa panghuli kay boss. Dito boss, huwag kang mahiya. Ito yung kay sir. Anong, taga saan ka sir?
Taga Lipa City po.
Anong year model nito, boss?
2016, boss.
2016. Ito yung tunog na nilapit ni sir sa atin. Ang natakbo no kay sir ay... Tunay ba to, sir? Hindi na to tunay. Pinalitan na. Akala ko tunay. Gawa ng 86 na natakbo dito. Ito yung... Ito pala mga boss, hindi na to original ha. Yung kay sir, palit na daw. Ito yung makina ni sir. Pandarin mo nga sir. No, patay mo na. Ito yung kay boss ha. Mga sir! Kung ito'y katulad ng inyong tunog na makina, huwag nyo nang patagalin. Talagang durog yan. Malaki lang. Ayun mga boss. Napakaingay mga boss. Dito, 2016. Baka sasabihin ng iba, overhaul. Dito mga boss, top overhaul lang tayo. Nandito lang yan sa ibabaw. Hanapin muna natin. Pero hindi pa ako sure ha. Pero check muna natin ang top overhaul. Yung ganyan tunog boss, pakinggan nyo ha. Tapos boss, magkano budget mo boss?
5K, boss.
5K? Kulang yan sir.
Yeah.
Kulang pa ng 5,000, dadagdagan ko na para magawa mo ito mo, okay lang.
Yeah.
Ha? Basta ipapangalat mo ako sa Lipa. Pag naayos sir, ano sir? Game ka, game.
Game.
O, sige. Check natin to mga sir, kung bakit ganun kayo. Eh mga sir, ito na yung motor ni boss na taga Mabini. Ayan boss. Itong mga sir, ito yung sinasabi ni sir kanina na pagka nakambyo siya, tapos pag high rev, pag nababa ang minor, medyo dun lalabas ang tunog. Sir, ano? Yung medyo may kalampag o ingay. Minsan mga boss, hindi rin natin pwedeng pagbabasihan to. Ano to sir? Original pa ba? O doon ito? Ayan. Ayan lang kay sir. 26,000 lang, 900, mag 27 na, no? 1,000. Ito yung sira ng kay sir. Oh. Ito lang, guide. Ang cost ng ingay ng kay sir. Tsaka itong dalawang guide na to. Ayan. Sa chain. Kaya sa Udo naman mga boss, ayan, yun nga, sabi ko, napakabata pa.
Depende kasi yan. Depende yan sa paggamit. Depende yan sa parts. Kung goods pa naman, wala kang nararamdaman, edi diretso lang. Pero kung sakasakaling may tunog na iba, ayan boss, pwede talaga mangyayari ito. Ayan. Yun lang ang sira ng kay sir. Okay na yan, babalik. Pagka umingay pa, libre na boss. Ayan ha. Comment ka pag hindi totoo boss. Shout out. Ayan kay sir. Tapos dito tayo mga sir, may tuturo lang ako sa inyong kaunting kaalaman. Ito yung kay boss. Ayan boss. Magkano budget mo sir?
5K, boss.
5K. Ito yung kanina. Napakaingay mga boss. Dito pa lang, ayan, maluwag na talaga chain niya. Oh, ayan. Tapos, bukod doon, maluwag. Marami magko-comment yan kasi ang sasabihin, ano yan, naka-manual yan, sira na rin ang guide, guide lang at manual ang papalitan. Tama naman boss, tama yan. Pero dito mga sir, ayan, tuturo ko sa inyo. Paano malalaman kung kailangan na talaga palitan ng timing chain mga boss? O, ito yan mga boss, o, ayan. Pagka ganito mga sir, ayan, pag kumawang na yan, ayan o, tingnan nyo yung isa. Nakaangat na mga sir, oh. Ibig sabihin, kailangan na yan palitan ito. Kasi madalit sabi, may problema na to, kayod na tong pinakalapatan ng ngipin ng cam gear. Kaya mga boss, kahit pa ipipilitin natin yan, to, luwagan mo nga muna, Ray. Dahil lang boss, naluwagan lang natin para baka sabihin nyo, kaya lang nagkaganyan dahil batak ating luluwagan. Ayan mga sir, maluwag na yan sir. Are, papakita ko na sa inyo ha. Ayan. Kung napapansin nyo mga boss, ayan. Pag diniin ko dito, pag nilapat ko, aangat naman sa taas. Ayan, dito na tayo sa kabilang yan. Ayan. Ba? Ayan mga boss, oh. Ayan oh, hindi na paid. Pag mangyayari sa inyo to, pag ganito mga sir, palitan nyo na. Huwag nyo nang ipilit. Ayan boss, iingay pa rin to. Ito yung kay sir. Ang mga gastos nitong kay sir, apis na 5,000 para sa akin. Gawa ng ang chain namin. Dalawang klase ang chain namin. Thailand at saka Indonesia. Thailand, 1,450 pag may magtanong. Tapos pag Indonesia, 1,1 lang. Parehas yan original boss. Iba lang talaga ang, magkaiba lang talaga ang price ang Thailand at saka Indonesia. Pero parehas original yan. Ayan, at saka guide sigurado. Mamaya kakalasin natin ng guide. Update ko kayo mamaya kung ano pa, bakit ganun kalakas ang tunog, no? Yun mga boss, ito na yung pinakamaingay sa lahat na ginawa natin ngayong araw na to. Ayan, umandar na yan sir. Yan yung pinakamaingay. Ayan, hindi pa natulo natin ang carb pala. Ayan. Ito yung makina niya boss, oh. Ang laki ng pinagbago mga sir. Kaya pwede ka sumubok.
Ayan mga boss. May problema ang carb ni sir, kaya hindi maganda mag-minor. Ayan. Boss! Ano masasabi mo kay Kulaog, boss?
Idol, sulit na sulit ang 5K.
Ayos naman.
Ayos, party na kayo. <laughs>
Aray ang problema nung kay sir. Papakita ko sa inyo mga pinapalitan, mga sir. Palit timing chain. Sa halagang 5,000, palit timing chain. Palit guide. Ayan, palit ng C-hub, clutch hub. Palit ng piston ring. Palit ng dalawang shims, filter, at saka may binili rin kami sa labas yung ano, yung guide sa taas to, yung binili. Ayan mga boss. Ito mga sir ang sira. Nasaan yung isa? Ayan, ayan, ayan. Ay. At saka siyempre boss, labor, langis pa, gasket pa, ayan. Pinagkasya natin mga sir. Kaya natin pinagkasya dahil sayang ang pasyal, sayang ang tayo. Kaya mga boss, pwede ka sumubok. Pag hindi gusto, pwede ka lumipat sa iba. Maraming salamat.